Isa ka bang content creator na matagal nang nag-vlog, halos isang taon na nag-vlog, pero hindi ka pa rin na-monetize dahil ito ang ginawa mo? Kaya kung bago ka pa sa aking channel, panoorin mo ito hanggang dulo, baka para to sa inyo at baka makatulong to sa inyo. Ayan, ngayong araw mga kabirtod, isi-share ko sa inyo kung bakit ko naabot ang aking 5,000 followers at 60K minutes viewed. Ito mga kabirtod, ang aking ginawa ay hindi ako nakipag-engage nga sa panahon na yon. Hindi sa akin uso yung F to F, hindi ako nag F to F or watch to watch, hindi ko ginawa yan. Kaya ang ginawa ko ito, panoorin mo to bago ko ito ipagpatuloy, i-share ko to sa inyo, baka makatulong din ito sa inyo. Ayan, ito ang aking ginawa. Naggawa ako ng content na posibleng mag-viral, especially na dito sa shorts reels. Ayan, dito ako gumawa, nag-start ako sa reels. Noon, nung nag-start ako ay 30 followers lang ako. 30 followers, di ba? Ang liit lang. Pero nung nag-start ako, panglimang upload ko, ayun, na-monetize ako agad. Sa isang video ko, na-monetize ako agad. Sa isang reels ko. Paano? Sa isang reels ko, nakakuha ako agad ng 60K minutes yun. At nadagdagan din. Umabot din ng milyon, nadagdagan din ang pag-upload ko naman, nadagdagan hanggang ang aking followers ay umabot ng 5K. Hanggang na-monetize ako 7K. Sa loob lang ng isang, hindi umabot ng isang buwan, umabot na ng 7K followers ang aking channel. Hindi ko ito ipagmamayabang dahil gusto ko lang ito ipag-share sa inyo na pwede din ninyo magawa ito. Pwede, kung kaya ko, kaya nyo din yan. Ito lang ang gagawin mo, magpakita ka lang sa kay Lola Mita na active ka, na palagi ka nag-share ng shorts reels. Pero pag mag-upload ka, hindi mo naman upload ka lang ng upload, video ka lang, gawa ka lang ng video, tapos i-upload mo agad. Maghanap ka ng paraan na kakaibang content na posibleng mag-viral. Kaya yan, pag posibleng mag-viral, tutulungan ka ni Meta na maabot mo agad yung mga requirements niya. Ayan, sa isang video mo, pwede kang ma-monetize agad. Hindi mo habain yung video, reels mo. Ang gagawin mo, 5 seconds lang, okay na yon. Kaya, yan lang. Gusto mo maabot agad ang requirements ni Lola Meta, yan lang ang gagawin mo. Sa akin, hindi ako nag-follow to follow. Pero okay yun ang follow to follow. Okay yun basta nag-follow to follow ka, basta dagdagan mo yung nag-follow to follow ka, nag F to F ka, ang upload ka ng shorts reels. Hindi ka mag-focus sa F to F dahil sa F to F, bihira lang ang mga solid supporters dyan. Makakuha ka sa 100 na supporters mo sa nakuha mo sa F to F, ang isa lang dyan yung makita mo na solid supporters. Sa akin, naranasan ko din dati nung ako ay nag-YT, nag-YouTube ako, naranasan ko na Marami akong nag-sub to sub ako. Naranasan kong mag-sub to sub, dumami yung subscriber ko, dumami ng dumami, pero isa lang ang nakuha akong totoo at palaging nagsusupport sa inyo. Kaya yan lang. Huwag kayong mag-focus sa F2F or sub to sub. Focus ka sa content mo. Dahil sa totoo lang ito. Sa totoo lang, hindi mag-success ang channel mo kung dyan ka mag-focus sa sub to sub or F2F. Hindi mag-success niyan. Pero ito ang gamitin mo. Pero okay yan ang F2F or sub to sub. Pero dagdagan mo, maghanap ka ng paraan para magiging successful ang content mo. Maging successful ang channel mo. Yan lang. Pakishare naman ang ating video para makatulong din ito na pwede palang mamonetize ang inyong channel sa loob lang ng isang buwan. <laughs> Di ba? Sa akin, sa totoo lang, hindi ko naman to ipagmayabang. Sa totoo lang, sa isang buwan, makakuha ka ng 20 to 30K followers. Pero sa ngayon, ngayong linggo, ay nagbaba at mga 15K na lang yung nakuha ko. Mga 15K na lang, o 17K. Noong nakaraan, nakuha ko, na-reach kong 100K. So ngayon, 17K ang nadagdag. Yan lang. Kung gusto mong ma-monetize agad, yan lang ang gagawin mo, mag-upload ka ng short reels. Ayan, pakishare ng ating video guys. Baka makatulong din ito sa iba. Yan, God bless. Bye-bye. Love you all.